Hello mga leaders and partners, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-open yung ating uh, Ride B N B account gamit po ang ating desktop. Ito po, to try natin. Hindi ko pa nagagawa rito pero susubukan natin gawin dito. I-open mo lang po yung iyong browser na ginagamit. Kung, kung uh, gamit mo ay Chrome, ito po, naka-Chrome na tayo ngayon. So, pag, pag open mo nito ng google dot com, o, lagay mo lang po dyan, pwede rin naman po yung, kun, eh, yung uh, uh, ibang browser na gamit niya. Pero dito, mas maganda kung meron kayong Chrome. Ayan. Ayan. So, andito tayo sa Chrome ngayon. Dito, hanapin mo po yung Trust Wallet Extension. Ito, Trust Wallet Extension. So, ito siya. Okay? So, pag andito ka na po, i-click mo lang tong download extension yan. Download extension. Alright. So, pag andito ka na, uh, download for Android, download for iOS, and download for Chrome. Dito tayo sa download for Chrome. Ayan. So, ito na siya. Then, i-click mo po itong add to Chrome. Add to Chrome lang natin. Then, i-click natin tong add extension. Ayan. So, ayan, nakikita nyo, nag, uh, nag-download dito. So, ayan, tapos na siya. And, uh, i-check natin. So, ito na siya. Ito na, oh, automatic pong lumabas to. Create new wallet ba? Import or recover wallet? And, uh, uh, ledger. So, example lang, mag, uh, magsasample lang tayo ha. Magsasample lang tayo. Example, uh, meron ka na pong wallet. Uh, wala ka pang wallet halimbawa, mag-create ka muna ng wallet. Example, mag-create ka ng wallet. I-click mo to, mag-create ka ng wallet. Pero kung meron ka ng dati sa cellphone mo, import ka lang, import mo to. Ayan, uh, recover wallet. So, ayan po. So, paglalagayin ka muna niya ng password mo dito. So, maglagay ka po ng password. So, lagay tayo ng password. Ayan, nakapaglagay na po tayo ng password. Then, i-click mo lang po itong I have read and agree. Ayan, click mo lang yan. I have read and agree. Ayan. So, ngayon, dito po, ito na yung twelve words. So, itatype mo na po dito yan, isa-isa. Okay, itatype po natin dito isa-isa yung aking twelve words ha. Uh, ipopost ko lang muna ulit. So, ayan, na-type na po natin yung ating twelve words secret phrase. Kaya importante po na ma-save niyo po yung inyong twelve words secret phrase in case man madelete niyo yung inyong apps na Trust Wallet sa inyong cellphone or mawala yung cellphone nyo, masira cellphone nyo, diba? Ma-open nyo pa rin, mare-recover nyo pa rin sa ibang gadgets, ibang mobile, ibang uh, laptop. So, ayan, na-type na natin. After nating ma-type, i-click lang po natin itong next.
So, ayan, nire-read niya. Ibig sabihin, pagka hindi po niya ni-read, mali po. Mali po yung na-type natin. Okay, so kahit no thanks lang tayo. No thanks. Ayan, trust set as default. So, eh, nakakuha na po yan. Naka-default bro, naka-default na po siyang wallet. Then, click po natin tong open wallet. So, then got it. So, ayan, nakita niyo na. I'm ready to use this Trust Wallet. So, eto na po, nakita niyo na, naka-open na siya rito. So, meron tayong uh, ilang laman dito. So, try natin pumunta sa rideBNB natin. Uh, R two R dot pro slash dashboard. Tingnan natin kung bubukas. So, ayan. So, automatic nag-a-appear po ito. Itong Trust Wallet natin kasi uh, nakalagin na po yung Trust Wallet natin eh. Di ba? So, ano nangyari? I-click natin eh. Ito yan, oh. Oh, ihaba natin konti. Ayan, oh. Ko-connect lang natin to. Ko-connect lang. So, pagka-connect niya, ano mangyayari? Oh, ito na po yung dashboard natin. I-refresh natin. Refresh. two R dot pro slash uh, unahan po kasi talaga medyo mahirap. Oh, ayan oh. Ayun, connected na. Oh, di ba? So ayan na, na nakita nyo. Oh, ayan. Oh, connected na siya. Ito na siya, oh. Uh, dito, ito na yung dashboard natin. Ito na. So ayan, may lumalabas ng just got upgraded. So yun lang naman. Uh, kailangan lang nakikita yung Trust Wallet nyo rito sa, sa kwan. Naka-login siya bago kayo pumunta sa R two R dot pro slash dashboard. Kasi pag wala kayo dyan, eh hindi po talaga <laughs> siya lalabas. So kalutkutin nyo lang. Pero hindi ko pa natatry mag-register dito ha. Hindi ko pa sinusubukan mag-register kung paano mag-register. Ang ginagawa ko lang dito, check ko lang ang dashboard ko, tingnan ko lang yung community ko, tingnan ko lang yung downlines ko. Kasi mas masarap tumingin ng downlines dito. Nakikita mo na agad yung kanilang uh, kanilang ranking. So hindi ka na pupunta pa, idudusog-dusog mo pa, hindi ka na magde-desktop mode ka pa. Andito na. Pero kung pagre-register po, hindi ko pa natatry dito mag-register ng new member ha. Uh, checking lang po ito ng dashboard. So muli po, I hope na matutunan nyo. Up si Christian Abad here of Team one, Achieving Our Dreams Together. See you, tata. Bye-bye po.